Ayun guys, magandang umaga, good morning sa lahat ng ating mga beloved dyan na subscriber. Ngayon, samahan nyo kami, mamalengke kami ni Diwata sa My Cartimar. Let's go! Ano sabi?
Ay, hindi po! Sorry, sorry po.
Bakit gusto mo rin bang sumikat?
Hindi po, hindi po.
Ano, ano, ano?
Mo ng camera.
Hindi po, hindi po. Hindi po, hindi po.
Mo ng camera.
Hindi po, hindi po, hindi po.
Ano sabi mo?
Hindi, mas maganda mga vloggers.
Maganda?
Nagpasikat ng mga personality.
Alam mo, gusto mo rin sumikat. Kuha yung mga camera, ba sumikat?
Uy, may dadaan yan.
Buhay ng matuto magnakaw. Oh, hanap buhay muna, hanap buhay. Hanap buhay muna. Oh, sinabi ko. Hoy, pusa ka mo kasama dyan. Ayoko sumikat. Sinabi ko.
Kaya lang, huwag mo nang galawin ako na. Ang ano, ang baba ng camera.
Teka, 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 padaan muna. Pasay. Wala yan. Wala yan. Wala yan si Diwata, wala yan. Wala yan. Wala yan si Diwata, wala yan.
Ano sabi mo, kuya? Ano sabi? Ano sabi mo? Oh! Ano sabi mo? Ano sabi mo kay Diwata? Halika, halika. Ano sabi mo? Ano nga sinabi mo kay Diwata? Ulitin mo.
Padaan kami, padaan, bakit padaan kami, di ba?
Ano sabi mo? Lumaki yung ulo.
Ayos ka. Ay, na ano, ikaw na ano, vlogger naman ako, boy.
Ano ba yun? Ano ba yun? Ano yun?
Hoy, tumali kayo!
Ano ba yun? Ano yun?
Sabi niya, lumaki na daw, wala ka daw kwenta.
Bakit sila ba may kwenta? Sino ba sila?
Lumaki daw ulo, ha?
Nainggit lang sila kay boss.
Oo. Pinilit ko magpakabait, ha, magpapatawa, pero pag ako galitin nyo, sabi ko.
Tao nga na si Diwata, yung pag-ibig.
Longganisa. Longganisa daw, bro.
Ha?
Bin, longganisa. Nagalit, di ba? Grabe. Pero ano, hindi ko alam kung na-interpret lang si ate. Kasi di ba nagsalita ako ng, di ba tayo sa palengke, dito ako ng chismosa gumanon ako.
Lumaki na walang kwenta.
Ang feeling niya siguro, hiya, pero wala tayong intention na gano'n. Kaya lang kung masaktan ka ate, pasensya ka na, pero wala yun, saktan mo na. Kailangan dito mahabang pasensya mo.
Yung gitna.
Oh.
Bata, mukhang nabulabog ka pa.
<laughs>
Sila naman kita rito, eh, talo ka pa.
Ano ba meron Pinoy? Ano naman pong pinupoint? Eh, lahat naman ng sa Pilipinas, tayo dito. Wala naman pinatutuyan. We have a freedom of expression. May right po tayo magsalita.
Dahil mainit na ulo, aga-aga.
Hindi lang mainit ang ulo, namamalengke lang ako.
Mataas ang baboy eh, kaya may
Alam mo, kaya hindi ko na walang bulaklak. Kaya umikot ako kanina pa sa akin, may nagbablog ako.
Napasama yata yung pamaliki ni Diwata. Napasama yata yung pamaliki ni Diwata. Ang dami pa ng tao. <laughs> Gago nitong lalaking dumaan, oh. Ayaw mo na.
Kasi foul na yun.
Hayaan nyo si Diwata.
Pero naman hindi ka sanay dito sa atin, di ba?
Laki ng ulo yan. Sabi ng lalaki. Oh.
Nagulat ako bakit galit na galit.
Lumaki, walang kwenta yan. Lumaki ng ulo yan.
Kaya mo lang.
Ang ina doon, oh. Gago, no?
Oo, picture na, picture. Basher lang sa iyo.
Lumaki ng ulo daw yan. Walang kwenta yan.
Camera, lagay ko sa camera.
Gago. Wala sa hulog, no? Wala sa hulog yung nagsalita. Buti di ko nakita itak mo. Itakin ko yung ay. Ayun dumaan. Lumaki na daw ulo ni Diwata. Walang kwenta yan. Pangit yung ganun. May galit ka sa tao, no?
Tapos may isang mama pag galit na galit, no, bakit kaya inaano ko ba siya?
Ayun.
Idol, magpicture ka muna. Sasalita ka pa na ano na ay naku, ayoko na lang. Huwag na lang patulan kasi hindi naman tayo dito na ipag-away na malengke lang tayo.
Magpicture ka na lang, tanggal high blood mo.
Kain di mata.
Ang tagal ko na dito, di ba? Ang ingay ko pa na malengke ako, wala namang ganun. Di ba, nakikita niyo, halos araw-araw ngayon lang kasi busy. Sobrang busy.
Asan yung pinamili mo?
Langgonisa lang, walang bulaklak eh. Walang mga bulaklak eh. Papabulaklak.
Nasa Dangwa yata yung bulaklak.
Hindi po, okay lang po kami.
Isa pa po, isa pa po. Idol, isa pa po.
Bakit?
Kasi yung anak ko, idol, idol ko po.
Asa na camera?
Ay, ito po, ito po.
Dati daw sa Guadalupe.
Bata, huwag masyadong pagpapapa sa mga kanila. Hayaan mo sila.
Guadalupe
Sila magpapaypay na lang.
Wala akong maisip. Bakit ka nagagalit? Wala mang sinabi sa'yo masama.
Galit?
Mamalengke lang naman tayo, di lang tayo pag-away.
Dati naman, pumunta ka rito, hindi naman sila ganyan eh. Camera kasi diwata, kaya ganyan sila.
Taga rito ako, saka mamimili ako dito.
Alam mo lang, pag naglalakad ka rito, wala sila ng mga tao.
May-ari Tapos meron isang dumaan na parang galit.
Bata, may isang mga lang. Ngayon na nga lang napasya, puta na, napasya pa rin.
Oo. Maliwanag na kung bakit. Tinanong ko siya bakit.
Oo, simple-simple pa rin hanggang ngayon. Kung ano siya ngayon, ngayon pa rin siya. Naka-Spartan, shirt, t-shirt.
Okay na, wait lang. Hintayin lang natin.
Diamante and
Idol. Talaga, idol.
Sige, sige tol, sige tol. Sige, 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 sige.
Tara na. Okay na yung bird na yun, ha?
Okay na, diwata!
Tara na, idol. Tara na tayo sa palengke.
Ito na.
Ito
Buwisit ako dito.
Papalit niya ako 500.
Excuse me.
Tara na, let's go.
Ay, may pa-picture. Pa-picture.
San? Dito ka san? Ay, baliktad. Ano yan? Salamat.
Walang chicharon bulaklak, guys.
Wala, sa Guadalupe daw marami. Ayan, pabalik na tayo ng tindahan. <laughs> Diyos ko, grabe yung nangyari sa palengke. Hindi ko ni-expect na may magagalit. Di ba? Grabe. Pero ano, hindi ko alam kung na-misinterpret lang si ate. Kasi di ba nagsalita ako na dito na tayo sa palengke, dito na sa mga chismosa, gumanon ako. Ang feeling niya siguro, hiya, pero wala tayong intention na gano'n. Kaya lang kung nasaktan ka ate, pasensya ka na, pero wala akong sinabi talaga na ikaw. <laughs> So yan lang, let's go, balik na tayo sa tindahan.
At dito natatapos ang aming pagmamalengke, ang aming content vlog, ang aming palengke vlog, kung tawagin, for today's video, for today's vlog. Ayun, babalik na kami sa sasakyan at dala na namin ang aming binibili galing sa palengke. Ang masasabi ko lang ay halo. Maraming natutuwa, maraming basher, maraming nag-iyakan dahil sa inggit, no? Hindi talaga natin maiwasan na sana kapag umangat yung ating kababayan, ating kakilala, ay wag naman nating masamain, no? Wag naman natin siyang hilain pababa. Bagkus dapat ay tulungan, no? Kung nainggit ka, ikaw manong, kapag panood mo tong video na to, pikit ka na lang, magsumikap ka rin katulad ng ginawa ni Diwata. Di ba? Tumayo sa sarili niyang paa. Hindi yung manira ka kung ano sabihin mo sa kanya. Hindi maganda yon. Ah, tapos aalis-alis ka, hindi mo siya harapin.